Magandang araw, mga kaibigan. I-shout out ko muna, pasalamatan ang aking mga kaibigan na researcher, subscribers, si Eudora at Chris Torres. Palagi nila akong pinapadalhan ng mga post, videos, articles, kaya nakakagawa ko ng maraming reaction vlog. Ito, ipinadala nila sa akin, News 5, 1 hour ago. Senate of the 20th Congress hold first regular session. Okay? Ito, sinummarize. Nagbukas na ang sesyon ng 20th Congress sa Senado. Nanumpa sa oath-taking ceremony ang mga bagong halal na senador na sina, yan, Pia Cayetano, Bam Aquino, Bato de la Rosa, Bong Go, Lito Lapid, Rodante Marcoleta, Erwin Tulfo, Ping Lacson, Kiko Pangilinan, Imee Marcos, Tito Sotto, and Camille Villar. Yan, 12 bagong halal na senador. Okay. Ninominate ni Senator Joel Villanueva si Senator Chiz Escudero para maging Senate President sa 20th Congress. Sinuportahan nina Senator Sherwin Gatchalian at De La Rosa ang kandidatura pagka-Senate President ni Escudero. Ipinabatid din ni Senator Raffy Tulfo ang pagsuporta kay Escudero dahil sa kanyang legislation record at pamumuno. <clears throat> Ninominate ni Senator Migz Zubiri si Sotto pagka Senate President dahil sa kanyang karanasan. <laughs> Nag-second the motion si Senator Loren Legarda para sa Senate Presidency bid ni Sotto. Nagbotohan na ang mga senador para sa kanilang magiging leader sa 20th Congress. Tantaran tantan! And the winner is Torre by default! <laughs> Joke lang ha. Joke, joke, joke. Nanatili si Escudero bilang Senate President sa botong 19-5. Okay? 19-5. <laughs> Mamaya, i-discuss natin sino yung lima na bumoto kay Senator Sotto. Nanumpa si Escudero bilang Senate President. Ninominate ni De La Rosa si Senator Jinggoy Estrada bilang Senate President pro tempore. Hinawakan din ni Estrada ang parehas na posisyon sa Senado noong 19th Congress. Wala nang ibang kandidato pagka Senate President pro tempore, napanatili ni Estrada ang kanyang posisyon.
Nanumpa si Estrada bilang Senate President pro tempore kay Senate President Escudero. Ninominate ni Senator Alan Peter Cayetano si Villanueva bilang chairperson ng Committee on Rules. Wala nang ibang nominasyon para sa naturang posisyon. Dahil dito, siya rin ang magsisilbing majority leader ng Senado. Nanumpa si Villanueva bilang Senate Majority Leader. Naluklok si Sotto bilang Minority Floor Leader ng Senate. <laughs> Sinuspindi na ang session para magbigay daan sa State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos mamayang hapon. Okay. So, sino-sino yung limang bumoto kay ano? Panglimang, kaya, okay. So, ito yung mga bumoto kay Sotto. Migz Zubiri, Loren Legarda, Risa Hontiveros, and Ping Lacson. So, panglima <laughs> si Sotto. Okay, so, ano mangyari? Kapwa luhaan sina Senator Sotto at Senator Hontiveros. <laughs> Bakit? Kapwa nangarap. May kanya-kanyang pangarap. <laughs> Nangarap si Senator Sotto maging Senate President. Kaya lang, <laughs> tinimbang ka, ngunit kulang. Bakit nagkulang? Eh, masyado daw siyang istrikto. Eh, hindi pa siya nakaupo, nakikisawsaw na kung ano nang sinasabi nga, "What those 18 senators did was legally flawed." Oh, akala mo kung sinong magaling. <laughs> Oh, kung ano-ano pang sinasabi. Mamaya, nang nagdesisyon ang Korte Suprema, <laughs> sabi niya, "I have a legal luminary who told me that pwedeng i-disregard ang <laughs> desisyon <coughs> ng Supreme Court. Pag-aralan ko muna." Oh, lalong naging sumsuman o pulutan sa social media si Senator Sotto. Kaya tuloy, ayan, lima lang sila. So, si Senator Imee, akala ko, nung una, hindi pa kasi pumirma si Senator Imee sa yung resolution. Oh, ultimately, si Senator Imee, napunta rin siya sa majority bloc. Oh, ito na ngayon, si Senator Hontiveros, bakit luhaan? Kasi nangarap siya na maging minority floor leader. <laughs> Nangarap siya na magbuo ng independent bloc sa Senado. <laughs> So anong nangyari? Wala na. Nag-iisa lang siya kasi yung dalawa niyang kakampinks sumama <laughs> sa majority. Senator Kiko and Senator Bam, nandun na. Kaya nag-isa siya. No choice siya kundi mayon.
Minority. So lima sila nga minority. Sotto, Lacson, Zubiri, Legarda, and Hontiveros. Yung siyam, yun na yung majority. So, kapwa lumuluha, kantahan na lang natin yung dalawa. Oh, it's crying time right now for Tito and Risa. I can see that faraway look in their eyes. I can tell by the way you hold me, darling, that it won't be long before it's crying time. Though they say that absence makes the heart grow fonder, and the tears are only rain to make love grow. But my love for you will grow so stronger if I live to be 100 years old. So, congratulations kay Senate President Chiz Escudero sa bagong nahalal na mga pro tempore, Senate Pro Tempore, Senator Jinggoy, and Majority Floor Leader, Senator Joel Villanueva. Okay, salamat sa inyong pagsubaybay, mga kaibigan, na malaking tulong nyo sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Pasensya na kayo, malakas na naman ang ulan, no? Naririnig nyo ang bagsak ng ulan. Ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga yero at pako para makapagpatayo ng mas maayos na tirahan itong Tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Tangon na gyud ni Kuya ang iyang atop nga trapal lang. Tagaan na siya og yero.
Teka.
Salamat sa Ginoo nga nagtabang sa amoa o sa naghatag sa sin. Kung trapal ang among atop, di gid siya magdugay. Kay dali naman siya madaot.
Oo. Napila na diay ka bulan ang inyong atop nga trapal lang?
Dugay na. Bulan.
2 ka bulan lang. So karon nakaatop na mo'g bag-o.
Oh, dako kaayo among pasalamat nga nakaatop nami og kuan, sin.
So, salamat kaayo.
Salamat kaayo.
Oo.
Sa naghatag ani.
Oo, thank you.